Maliban kay Gerald Santos, isa pang singer ang lumantad laban kay Danny Tan, si Enzo Almario. Sino siya? Ano ang kanyang kwento? The Philippines Showbiz List presents Sino si Enzo Almario? Biktima din daw ni Danny Tan. Si Enzo Almario ay isang singer na ipinanganak sa Maynila at lumaki sa Santa Rosa, Laguna. Dito unang natuklasan ng kanyang mga magulang ang kanyang talento sa musika. Bata pa lamang si Enzo ay pinatibay na ng kanyang mga magulang ang kanyang potensyal sa pagkanta kaya't nagsanay siya sa ilalim ng iba't ibang vocal coaches. Simula sa edad na walo, sumali na si Enzo sa iba't ibang paligsahan sa pagkanta sa telebisyon na nagbigay daan upang lalo siyang makilala sa industriya. Isa sa mga malalaking hakbang sa kanyang karera ay ang pagiging finalist sa Q T V's Popstar Kids. Dito nabuo ang grupong Sugarpop kung saan siya ay nakasama ang mga kapwa finalist tulad ni Julie Anne San Jose at Rita Daniela. Ang Sugarpop ay naging bahagi ng programang S O P Rules na nagbigay sa kanila ng malawak na exposure sa industriya ng entertainment. Hindi lamang sa Popstar Kids nagtapos ang kanyang karanasan sa pagkanta dahil sumali rin si Enzo sa Idol Philippines. Dito, kasama sina Lucas Garcia at Mati Juniosa, nabuo nila ang grupong Idols. Ang tatlong ito ay nagpakita ng kanilang kakaibang chemistry sa entablado na naging dahilan upang sila ay makilala hindi lamang bilang individual na mang-aawit, kundi bilang grupo na patuloy na nagpapasaya sa kanilang mga tagahanga. Isa pang milestone sa karera ni Enzo ay ang pagsali niya sa Season three ng Your Face Sounds Familiar bilang bahagi ng Idols. Dito muling napatunayan ni Enzo ang kanyang versatility bilang isang performer, hindi lamang sa pagkanta, kundi pati na rin sa pagganap ng iba't ibang iconic na personalidad sa industriya ng musika. Subalit sa kabila ng kanyang tagumpay sa mundo ng musika, isang mabigat na pagsubok ang hinarap ni Enzo na tila ba naging sanhi ng matagal niyang pananahimik sa ilang issue. Sa wakas, noong September twelve, twenty twenty-four, sa pamamagitan ng isang post sa kanyang Facebook, ipinahayag ni Enzo ang kanyang naging madilim na karanasan kung saan siya ay pinagsamantalahan at niloko ng isang taong inaakala niyang pinagkakatiwalaan niya. Si Danny Tan, na siya ring tumayong musical director ng grupong Sugarpop na kanyang kinabibilangan noong two thousand six. Ang revelasyon ni Enzo ay kasunod ng naunang paglantad ni Gerald Santos, isa ring biktima ng pananamantala ng nasabing musical director. Si Gerald na unang nagbahagi ng kanyang kwento sa pamamagitan ng isang video sa kanyang YouTube channel ay nagkaroon ng lakas ng loob na magkwento matapos ang ilang dekada ng pananahimik. Ayon kay Gerald, tila isang sign mula sa Diyos ang nag-udyok sa kanya na ibahagi ang kanyang karanasan matapos makita ang mga balita ukol kay Sandro Muhlach na siya ring nagreklamo ng pananamantala mula sa ibang mga tao sa industriya.
Nabanggit naman ni Gerald na matapos lumabas ang kanyang pahayag, agad siyang nakatanggap ng mensahe mula kay Enzo na noon ay mas bata pa kay Gerald. Magkakilala na noon pa sina Enzo at Gerald dahil parehong miyembro sila ng G M A at sabay na gumagawa ng mga proyekto. Nakakalungkot lamang na noong two thousand eight, sa edad na labing dalawa, naranasan ni Enzo ang pinakamasakit na bahagi ng kanyang buhay. Hindi niya kailanman naisip ng isang taong pinagkatiwalaan niya tulad ni Danny ang magiging sanhi ng kanyang trauma. Sa tulong ni Attorney Biboy Malaya na ibinigay ni Senator Jinggoy Estrada upang tulungan sina Gerald at Enzo sa kanilang laban, sinimulan ni Enzo ang paghahanda upang magsampa ng kaso laban kay Danny. Malaki ang pasasalamat ni Enzo kay Gerald dahil sa kanyang lakas ng loob na magsalita na naging inspirasyon din para sa kanya na ibahagi ang kanyang madilim na nakaraan. Ang paglabas ni Enzo ng kanyang kwento ay nagbigay ng mas malalim na pag-unawa sa kanyang pinagdaanan, lalo na sa mga oras na siya ay nagsisimula pa lamang sa industriya. Ang mga masamang karanasan na ito ay nagdulot ng matinding trauma kay Enzo, ngunit sa kabila ng lahat, nagpasya siyang huwag hayaang takutin siya ng kanyang nakaraan. Sa halip, ginamit niya ang kanyang boses upang mabigyan ng katarungan ang sarili at ang iba pang biktima. Kasabay ng paglabas ng mga pahayag ni Enzo, sumabay rin ang unang hearing ng kasong isinampa ni Sandro Muhlach laban sa dalawang independent contractors ng G M A Network na sina Jojo Nones at Richard Cruz. Ang kanilang unang hearing ay naganap noong Huwebes, September twelve, twenty twenty-four sa Department of Justice. Naroon din si Sandro kasama ang kanyang amang si Nino Muhlach at ang kanyang mga legal counsel. Samantala, nananatiling tahimik si Danny ukol sa mga akusasyong ipinupukol sa kanya. Sa kabila ng mga pagsubok, malaki ang suportang natatanggap ni Enzo mula sa kanyang pamilya, mga kaibigan at mga tagahanga.